Hello, magandang umaga sa lahat, no? Magandang umaga po. Good morning sa lahat ng aking mga followers, Luzon, Visayas at Mindanao, at sa aking mga silent viewers, magandang umaga po. At meron tayong pag-uusapan tungkol dito sa mutya, kung paano ko ito nakuha. At bago ko sisimulan ito ay yung mga baguhan po ay huwag makalimot na mag-subscribe para din po na makakita kayo sa sunod kong mga upload na mga videos. Itong ating pag-usapan ay tungkol po ito sa mutya ng kalikasan. Ito po ay isa po itong itlog na mutya na galing po ito sa ibon na kukok. Ito po ay itlog ng kukok. Ang nakakilala sa kukok na itlog yung mga Bisaya lang, pero yung mga Tagalog, iwan ko kung ano sa Tagalog yung kukok. Kung sa taga-probinsya nakakarinig na boses ng kukok, yung boses niya, tsyakok, tsyakok, tsyakok. Tapos yung kulay niya ay kulay pula na may pagkabuyugon. Yun ang kukok sa amin kung tawagin. Yung boses niya, ganito, tsukok, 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 tsukok. Yun ang boses niya sa bukid. Kung nakakilala yung mga Tagalog niyan, ito po ang kanyang itlog na nagiging bato. Ayan. Ang kukok sa Bisaya ay napaka, ano yan, na kung baga yan po ay tinatawag sa amin na makakatakot yung kukok, dahil yung kukok kasi ay meron po yan siyang gabay na ano, may mga gabay sila na kakaiba. Kasi nung bata pa ako, yung kukok, nung nanirador ako ng pitikan, nakakuha ako ng kukok, tapos pag natamaan siya, bumagsak siya sa lupa, biglang nasunog yung katawan ng kukok. Yung bata pa ko, ang edad ko noon ay 8 years old. Kaya meron talagang gabay yung kukok. May mga gabay na engkantuhanon na may mga ano talaga, meron talagang kakaibang mga espiritu yung kukok. Maaring sa demonyo, maaari din sa galing sa Panginoon o sa mabuting mga kasangkapan sa hindi natin makikita. Kaya yung kukok na yan ay meron talagang gabay na pwede din nating sabihin na masama, pwede rin natin sabihin na hindi. Dahil nga ay siguro naka-observe kayo sa Yung ugali ng kukok, naka-observe kayo na meron talaga siyang makatatakot talaga yung kukok. Meron siyang nakatagong sikreto na lihim ng kanyang karunungan. Pwede nating sabihin na wakwak, pwede natin sabihin na ungo, pwede natin sabihin na engkanto, pwede natin sabihin tikbalang. Kahit pwede nating maisabi dyan dahil nga yan po ay kakaiba siya. Nakuha ko ito dahil nga nagpunta ko sa bundok, meron pagdaan ko sa tabi ng daanan dahil yung bundok sa kabukiran kasi marami yung mga kugon, mga kahit anong mga sagbot o kahit anong mga damo na madaanan mo sa dinadaanan mo. Nakikita ko yan, biglang lumipad, may salag pala siya doon. At ito po, pagpunta ko doon sa salagan niya, kung saan siya nangingitlog, ito po ang aking nakuha, bato na itlog niya. Itlog ng kukok. Ayan. Nagiging bato po ang itlog ng kukok. Siguro ang nakarelate dito sa mga kabataan nyo, kung nakapunta kayo ng probinsya, kung magpunta kayo ng bundok, siyempre, ang daanan po yan sa gilid to gilid sa'yo, left and right yung daanan ay maraming mga damo na lampas sa tao. Ay siyempre pagdaan natin, meron tayong biglang lumipad sa gilid na mga ibon na nagsasalag o nagpuguran sila dyan, nangingitlog. Ganon rin sa aking paglakad papuntang bundok, kukok biglang lumipad. Pinuntahan ko kung saan siya galing at yun, nakita ko ang kanyang salagan at ito po ang aking nakuha na may bato sa loob. Ang kanyang itlog ay nagiging bato. Tatlong piraso ito, yung dalawa hindi bato, yung pangatlo bato. Ayun. Kaya yung kukok talaga ay maganda yan sa, minsan din may magsabi na unglo, yung unglo daw yung ano, yung kukok. Unglo. Kaya kung mayroon ka nito, basta hindi ka lang matakot magdala nito. Kung proteksyon lang ang gusto mo, ito na ang pinakamaganda. Alam nyo kung bakit? Dahil kinatatakutan po yung kukok. Lahat ng mga ano, lahat ng mga ibon, pag kukok na ang makakalaban, takot yung mga ano, takot yung mga ibon diyan. Kung baga, kung manok pa yan, yan po ay ang kulay sa manok, buyugon. Buyugon na mayahon. Tapos yung kanyang mukha mataas para siyang agila, pero iba talaga ang ugali niyan. Yung dila niya itim, yung mata niya pulang-pula. Tapos kung nakita niyo yan sa YouTube kung ano ugali ng kukok, yung kanyang ano, yung kanyang itlog, iba ang pinapalimlim niya.
Yung ibang ibon. Mag-ano yan siya, maghanap siya ng mga salag, yung ibang salag sa mga ibon. Kahit anong klaseng ibon, basta kaya lang napatayin. Suyupin niya yung itlog. Inumin niya yung itlog, tapos ipalit niya ang kanyang itlog doon at yun ang pinapalimlim niya. Kaya pagpunta doon, pinalimlim, magtataka yung <laughs> may-ari ng nilimliman, mas malaki pa yung sisiw kaysa kanya. Yung karamihan niyan, pirok-pirok yung maglimlim niyan. Yun ang mga ugali ng kukok. Tauan yun, kumbaga yung kukok tauan. May mga kakaibang birtud yung kukok, tauan. Basahin natin para maklaro nyo yung itsura niya. Ayan oh. Oh. Ayan ang itlog sa kukok na tauan. Yan, kung hindi nyo alam kung ano yung tauan, yung may mga ano ba, yung may mga hindi natin makikita. Ayan. Ito ang magandang proteksyon. Basta hindi ka lang matakot sa mga gabay nito. Maganda itong proteksyon, ihabak mo, walang sino mang makalapit sa iyo na mga taong gustong pumatay sa iyo. Matatakot, malayo pa lang, matatakot na. Dahil yung kukok kasi kinatatakutan yan sa bundok. Kasi sabi ng mga matatanda, balbal daw yan. Ayan. Yan po ay legit na kukok na ating nakukuha sa kanyang pugaran mismo. Ang mga Bisaya, hindi na mailad yan. Ito na po yung ang nakakilala nito mga Bisaya. Sa Tagalog, iwan ko lang kung ano yan sa Tagalog yung kukok. Comment kayo sa baba kung ano yung Tagalog sa kukok. Dahil hindi ako marunong magtagalog kung ano yung kukok sa Tagalog. Sa Bisaya lang yung kukok. Ayan. Dati nakakuha rin ako ng kukok. Ang nakakuha niyon, taga Mindoro. Tapos kinuha niya, babae yung may-ari. Nakuha siya isang piraso. Ngayon, sabi niya sa akin, hindi, yung mga kaaway daw niya hindi makalapit sa kanya. Babae ngayon, hindi matakot na bumili nitong kukok. Kilala niya yung kukok. Iba talaga yung ugali ng kukok. Palihim yan na kumikilos. Kaya ang matapang dyan na gustong magkabirtod, nangangailangan ng agimat, ito ang kukok. Maganda yan. Kaya kung kursunada nyo itong kukok, baka siguro naman kung matapang kayo na magdala nito, ay ito'y mapara sa inyo. Pero sulit naman yung tapang mo pagdala